Part-time mga dre. Tatlong oras ko na ini-snake to eh. <laughs> Awa ng Diyos, nakuha ko naman yung dumi. Ayan o, buhok. Ayan ang nagbara. Malastek. Bukas ulit mga dre, no? Sabado, di ko alam kung part-time kami, pero may gagawin kami mga dre, no? Nahirapan ako doon sa ano na yun, sa drain na yun. Dapat talaga, ano eh, kumbaga babaklasin ko na rin yung caulking. Kaya lang, kailangan yata nilang maligo mamayang gabi. So, sige, sabi ko sa susunod na araw na lang kung kailan kayo hindi aalis o kaya maligo kayo ng mas maaga para magawa yan. Hindi pwedeng iwanan, kasi yung caulking niya mga dre, no, sa loob ng bathtub, mga angat-angat na eh. Sabi ko hindi pwedeng iwanan ng ganyan yan kasi yung tubig, sisipsipin yan, papasok. At dahil kaho, sa kahoy po gawa ang mga bahay dito mga dre, no? Eh, alam niyo na mangyayari, di ba? So, yun mga dre, no? Uh, hanggang bukas. At uh, hopefully, kahit papaano, nalibang kayo sa sa <laughs> sa pinapakita kong ginagawa ko mga dre, no? Hindi ko alam kung dapat ba. Iniisip ko minsan mga dre, no? Uh, tulungan niyo nga ako. Kumbaga, sa pagre-repair, kung may nire-repair ako, gusto niyo bang makita yung detalye, di ba? Lalo na yung mga kaibigan natin nandito sa Canada or nasa, nasa U S, di ba? Kasi apakamahal ng labor mga dre, no? Kumbaga, yung materyales, okay, makakabili ka, makakamura ka, pero kung hindi ka marunong gumawa, apakamahal mga dre. Alam niyo ba yung deck na ginawa ko? Nasa ano yun, no? Uh, magkano ba inabot yun? Nasa kulang-kulang eight thousand yun mga dre, no? Labor niya, ay yung materyales niya, plus labor, halos pataas pa yung labor kaysa sa materyales mga dre, no? Halos nasa eight thousand yun. Kung isasama ko pa yung pag-dismantle ko dun sa, sa deck na yon, nasa close to ten thousand ako mga dre, no? Sa bagay, ano yun? six hundred square feet yun mga dre, no? Masyadong malaki. Dinismantle ko, pagtapos ko dismantlein, umarkila ako ng U-Haul truck, kinarga namin doon, tinapon namin sa basurahan. Siyempre, kasama sa oras yung mga trabaho na yun mga dre, diba? Kaya, Materyales, pwede, makaka, malaki yung matitipid mo kung alam mong trabahuhin yung simpleng pagre-repair, di ba? Baradong, baradong ano, o nga, yung mga sink, mga Andre, no? Yung pagkalas, ang dali lang kalasin ng ano eh. Yung mga P-trap sa sink, pag barado, hindi makuha nung declogger. Anyway, uh, yun mga Andre, no? Uh, thank you uli sa inyo at mag-ingat kayo palagi at ha, hindi ko na maigalaw, oh. Sakit na. <laughs> Ingat kayo palagi mga Andre, ah. Salamat ulit. Bigla ko naalala, may dadaanan pala ako kasi umuuna ako dun eh. Sira yung washing machine niya. Sabi ko, may pupuntahan lang ako pero dadaan ako sa'yo pagtapos ko ayusin. Eh, nawala naman sa isip ko. Sobra. Kaya babalikan ko, no? Kasi na napangakuan ko ba, napupuntahan ko. Malapit lang naman, mga mga ten minutes. Kasi minsan mga Dre, no, kumbaga dahil nga mga estudyante, hindi nila alam, ewan ko, walang alam o ayaw lang kumalikot. Kahit sabihin minsan maluwag lang yung hose, sasabihin nila may leak yung washing machine namin. So pagpunta mo ron, maluwag lang pala yung hose. Yung ganun, mga ano lang, mga simpleng bagay lang. At hopefully, ganun nga lang ang problema mga Andre, no? Kasi nag-text sa akin yung tenant. Sabi niya nga, may leak. So sabi ko, sige, dadaan ako dyan. Pero sabihin mo muna sa may-ari para ano, para walang problema. Na kumbaga, sisingil ako. Hindi niya alam, may ginawa pala ako, di ba? Tapos di, maya-maya tumawag sa akin yung may-ari. Sabi niya, nag-text sa akin si ganito, may problema daw yung washing machine niya. Kaya mo bang gawin? Marunong ka ba sa washing machine? Sabi ko gano'n sa kanya, remember, I fixed one of the dryer. Pero ang totoo, wala akong alam sa washing machine. <laughs> May nagsabi sa akin na ba't daw ginagawa ko lahat kahit hindi naman na dapat para sa akin. Let's say yung yung kanina, mga Dreno, yung pagpa-plumbing. Ba't ginagawa ko yon? Sabi ganun. Eh di, ang nangyayari tuloy, malaki yung natitipid nila. Tapos, ikaw, mabigat yung trabaho mo. Ang sabi ko naman, kumbaga, okay, let's say, tumawag tayo ng plumber, di ba? Nagbayad sila ng tama. Pero, nawalan din ako. Di ba? So, why not parehas kaming panalo nung may-ari ng bahay, di ba? Nakatipid siya, kumita ako. Di ba? Yung ganun, mga Dreno. Kumbaga, As much as, pas- as much as possible, uh, gagawin ko kung susubukan ko kung kaya ko, mga dre, no. Sabi ko sa kanya nung nakaraan, nung una, sabi niya, Romel, barado yung ano, bathtub nung isang tenant. Sabi niya, marunong ka ba nun o tatawag na lang ako ng plumber? Meron akong plumber. Sabi niya gano'n. Eh, sabi ko naman sa kanya, okay, let me, let me check. Sabi ko gano'n, maybe I can do something about it. Tapos yun, eh, nagawa ko naman. At sa side niya naman, mga dre, no, malaki yung natipid niya. Kasi masyado pong mahal ang plumber dito. Papunta pa lang sa'yo yung plumber, may bayad na yon. At hindi ko alam, baka one hundred dollars, mga dre, no? Ganun ka mahal ang plumber dito. Sinabi rin nila sa akin na isang beses. Kaya binili nila yung snake, yung ginamit ko kanina, mga dre, no? Sabi nila, ayan, binili ko yan kasi baka magamit natin. Alam mo naman, mahal ang plumber. Napakamahal, mga dre, no? Talagang pag hindi mo ma-imagine ba't ganun kamahal. <laughs> Tawagan mo. Uh, uh, mamaya sige, punta ako. Pero ang charge nun, mga dre, no, one hundred agad para sa first hour. Tapos, ano pa lang yun, ha? Biyahe pa lang yun. Pag nagtrabaho siya, isang oras uli o dalawang oras, eh kung one hundred din per hour niya, di ba? Ganun kamahal.
It's it's up to sh- it's up to Shoal then, but yeah.
What do you call this? Top loader?
And that's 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 a top loader. That's a side loader. Because you're loading it from the side.
So, okay. Ah, okay. Ah, yeah, top loader is, uh, yeah, understood.
This is from top, from the top.
Understand. But this kind of thing.
I mean, it's like perfect to have it like because you have them above each other.
Yeah, yeah.
It's like good. I mean, I know, I know, I understand the system, but
At first, I thought it was a separate thing. It is separate, technically.
yeah.
But, you know, I thought this is separate from this. They just put it on top of that thing.
I mean, I mean, you can take it off, I guess, because like I think this one's on the pl- on the on the plate here, and you can just like tear it when you're going tear it back because it looks like there's a mechanism that you can pull it or push it back, and then it's gonna be loosened.
Yeah. Ah, but... Mm-hmm.
But I cannot tell you how it works.
But it's a pain. It's a pain to, to dismantle it.
Yeah,
Who's the last guy touched this? Anybody repaired this before? Since you're here?
we're here since January, <laughs> so yeah.
Ah, okay.
<laughs> I mean, I don't know. There you might have to ask like um, Theo. Maybe he's here for longer. If he ever heard of something like that, or maybe Shul or Genevieve.
Okay.
So like then because we're we're new here. I actually like I'm feeling like kinda, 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 kinda desperate because I'm always texting you like, hey Shul, sorry.
No, that's okay.
<laughs>
Okay, Max.
But yeah, thank you very much for coming that quickly.
Uh, see you on Sunday.
See you Sunday.
Yeah.
I I have to go out too.
So, ganito yung nangyari mga Dre, no? Naglilik nga raw yung tubig, maraming tubig ang naglilik pag nag, nag-e-empty ng tubig. So, so, titingnan ko mga Dre, no? Definitely, ano, kumbaga malalaman ko kung, pag binuksan ko yung, yung washing machine, malalaman ko kung anong problema. Ang sistema lang is, yun nga, no, yung washing machine, kapatong niya yung heater. At, wari ko, medyo challenging siyang, ano, kalasin. Yun lang ang, yun lang ang naiisip kong ano, medyo hassle. Pero palagay ko madaling magagawa kasi pag naglalagay ng tubig yung washing machine, walang tumutulong tubig. Pag nag-ano lang siya, pag nag-dump na siya ng tubig, doon lang nagkakaroon ng leak. So, doon pa lang, I think, magkakaroon na ng idea mga Dre, no, kung anong pwedeng maging problema. Kaya, palagay ko magagawa ko eh. Hopefully magawa ko siya nang wala akong nasisira. <laughs> Okay mga Dre, hanggang sa ulitin at eto, totoong uwian na to, no? Pambihira. Anong oras na? six oh five. Mga Dre, may papakilala ko sa inyo. Nandito kami ngayon sa, sa, sa McKinsey mga Dre, no? Naimbitahan kami rito eh. Kasi meron daw ano, may nakapagsabi sa amin, merong libreng pagkain, merong libreng damit, may libreng gupit, may libreng pa-picture yung mga bata ron. Yan oh, may mga pinipinturahan sa mukha, tapos pipicturan, no? Papakilala ko sa inyo, makakilala nyo na. Hi, miss! <laughs>
Hi! Kuya Rice! How are you?
Yan oh, oh.
Anong ginagawa mo dito? Ay, nandito kami sa ano ngayon.
Kaya nga eh.
Meron kaming anniversary.
Ano bang ano? Anong okasyon?
Ano, one hundred tenth anniversary ng Iglesia ni Cristo.
Wow, one hundred ten na pala, no?
Kami ngayon, park. Meron kami mga libreng food, libreng haircut, libreng toys, libreng mga damit, oh.
Oo. Aha. Yan, no?
Kapag na-jackpotan mo dyan, na makahanap mo yung mga
Oo nga eh. Baka nagbigay dyan si Marjorie ng isang kagaya ng sapatos niya o kaya ng bag niya. <laughs> Di ba, oh? Yan, Marjorie, ano bang balita? Ano bang bago?
ang bago.
Oo.
Sapatos. <laughs>
<laughs> Hindi, mga dre, no? Si Marjorie, uh, immigration consultant ng Mercan.
Hello. Hello everybody sa mga fans ko at followers, mga kaibigan ni Kuya Rice Velasquez.
Oo. Ni Iyon.
Thank you po for, ano, for following him.
Yun.
Kasi, follow niyo na rin po. Sa Canada.
Follow nyo na rin mga dre, no?
Sa Canada.
Oh, oo nga. Marjorie, nakita ko na ano eh, kumbaga, nag, nagpapaalis ba kayo papuntang G C C?
Oo.
Aha.
Yes. Sa ano, sa Saudi, Qatar, U A E, Oman, Bahrain yata wala pa. Pero, yeah, from Mercan Philippines, marami kaming job order sa G C C.
Aha. May nabanggit siya sa akin mga dre, bakit gugustuhin niyo mag-apply doon, di ba? Kumbaga, stepping stone daw kung gusto niyo magpunta sa mas malaking bansa, di ba? Experience is a must mga dre, no, pagdating sa ano.
Oo, experience. At saka mas preferred ng mga employer yung mga experience abroad.
Iyon.
International experience is uh, important.
Marami pa rin bang ano, kinukuha na ano bang tawag dito sa fast food?
Oo.
Oo.
Um, doon sa G C C, meron na rin dong Tim Hortons.
Mhm.
So, yung Tim Hortons doon, kami nagdadala ng mga tao.
Oo.
Um, hindi, hindi pa doon sa umabot sa mga, pero mga nurses, ganyan. Mga grocery workers.
Iyon mga dre, no?
Yeah, check lang nila sa Mercan Philippines na Facebook page, nag-upload sila doon ng mga openings. Pero marami, maraming mga scam pages ha, pa-, pakiingat na lang po. Yung Mercan Philippines na page po has six hundred plus K na followers on Facebook.
Wow, dami ah, oo. Oo, follow nyo na rin si ano mga dre, baka nauhuli kayo sa balita, follow nyo na rin si Miss Marjorie, oh, para updated kayo.
Yeah. Yes. So, ito nga si Ate Jocelyn.
<laughs>
Gusto ko siyang interviewin.
Ay, ay, sabay ganun.
Tungkol saan?
Ako tuloy, anong interview mo pa sa akin?
Paano ba tayo nagkakilala dito sa Montreal, di ba?
Pwede ba pag-usapan yan?
Nung mga, nung mga time na yon kasi mga konti pa lang mga Pilipino dito.
Yeah. Dito, yeah.
Oh?
Mm-hmm.
Anong, anong year yun?
Oo, hindi pa gan
two thousand five. Ikaw, two thousand nineteen
nineteen ninety-six ako.
Wala pang, wala pang ganito?
ninety-six siya dumating. So, nung time na yon,
Wala pa. Yung meron na kaso hindi ganito ka-crowded.
hindi ganito ka.
Yeah.
Oo.
Dati okay.
Nung dumating ako, ano, kakonti ang mga Pilipino pa dito.
Oo.
Tapos si Ate Jocelyn, napakaganda ng loob ng
<laughs> Sabay ganun.
hindi ko nga akalain na papansinin ako nito.
Yeah, yeah. Jesus! <laughs>
Kasi si Ate Jocelyn, matagal na dito sa Montreal. nineteen ninety-six pa.
Pero wala.
Pagdating ko ng two thousand five, andito na siya.
Andito na ako.
Oh, eleven years na siya, no?
O, eleven years na.
Oo, ang tagal na, oh.
Pero ang humble pa rin. O, diba?
Dala, dalawa na yung anak ko.
Bakit? Bakit?
Yeah, di ba maliliit pa yung mga anak ko noon?
Ay, oo nga, no. Saan na sila?
Oo. Ay, ay, andyan yung isa. Nagbabarbecue.
Ah, liliit pa sila nun.
Oo.
Oo, ngayon,
O nga pala, kumusta yung business mo, Marjorie?
Yung massage expert na clinic, ano, it's picking up.
Yeah, massage expert. Yeah.
It's picking up.
Yeah, that's good.
Um, it's, there's, there's, a, there naman talaga pagbago, di ba?
Yeah, oh.
Slowly but surely. Um, nung nagkaroon kami ng billboard, ayun, medyo mas dumami yung ano.
Yeah, totoo.
Pero, it's a combination kasi ng, ng kung may mga available ba kaming therapist. Di ba? Kasi kung kahit may gustong pumunta, kung
Aha. Ah, okay.
Walang available na ano, therapy.
kulang ka sa therapist. So ngayon, medyo solid na kami. Mas solid kami ngayon kasi sampu na yung therapist namin.
Ah, ang dami na ah. Last time nagpunta kami ron.
Bagong bukas pa lang
Bagong
Yeah, kakabukas lang
noon.
bukas. Thank
nun, oo.
Yeah.
you ha.
Oo, so ngayon ang dami na.
Kasi sobrang support.
Iyon, mga dre, no, oo.
Blinag mo pa yung ano ko.
Oo.
Yeah. <laughs> Parang ang dami naman. <laughs> Sabi ko, bumabata siya mga dre. Tingnan niyo, yung katawan niya parang bata, di ba? Pambata, paliit ng paliit.
Bakit? Matanda na ba ako?
No, no, I mean, yung mga nagdadalaga.
Ito lang ako ah. Talaga ba? Pero pag tanggal-tanggal, oh, may uban na rin kasi.
Oo. <laughs> Pa-highlights na uli.
Ha?
Pa-highlights na.
Oo nga. Ayoko muna pa-highlight.
Yeah. Hintayin nyo sa ano, Spot Pinoy at i-interviewin siya.
Yun, hopefully.
Yes! I can't I can't wait for ano for that time na mag magbalitaktakan tayo sa spots.
Yeah. Yun, mga dre, no?
Kung gusto nyong malaman ang mga trade secrets ko, bakit uh, kung paano natin makuha, ma-achieve ang ating mga goals at at the same time to keep staying looking young.
Ah. Yun.
Ah, dapat.
Stress free.
Hindi ako na oh, hindi ako hindi ako nagpapa-retoke or ano,
Yeah. Yeah, yeah.
Oo.
lahat 'yan true lulu lahat 'yan.
Yeah.
Iyan.
Um, basta yung ano, basta pag-uusapan natin 'yan sa Spot Pinoy.
Stress free.
Oo.
Diba?
Ayun ang pinaka-importante, no?
Yes.
Stress free.
Yeah.
Yeah.
Kasi kita sa ano mo yan eh, kita sa sa aura mo eh.
Sa aura mo. Mm.
Kung healthy ka. Tsaka kailangan healthy.
So, hindi pa ba kayo nakapalo, mga dre? Follow na, no? Para updated din kayo. Pwede nyo message si Marjorie, no?
Marjorie Quintos on YouTube.
Oo.
Yun na lang, three thousand five hundred na lang ang kulang eh.
Yun, no? Oo, silver play button na, oh.
Baka naman,
Pambihira. Baka naman, mga dre, no?
mga kaibigan ni Kuya,
Baka naman.
Yeah, baka naman.
Kuya Rice dyan.
Konti na lang, oh. Oo. Sabi ko nga, ilang video niya lang yan. Kayang-kaya niyan. Thank you, Marge, ha?
Thank you.
Oh, Beatles. Ganda ng sombrero niya, di ba?
Bye.
Bye!
Let's go.
Electric ba to, Marge?
Hindi, hybrid. Hybrid pero hindi siya electric.
Ah.
Ah, that's... Okay.
Ayan.
So, mag-break ka muna yan.
Humarap muna kayo dito. Naka-play na to, love?
Na, nag, nagbibilang na ba?
Yeah, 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 yeah.
Ano, ano yung gumagalaw?
Yung upuan mo.
<laughs> Nagulat ako, ah.
Okay. Ah, anong sasabihin nyo dito sa akin?
Yung upuan niya ang ma-adjust. Um,
Okay.
Ito pala yung ano, mga dre, no?
So, in today's video, punta
Okay.
In today's video,
tayo sa login as Marjorie Quintos. Yes. Tapos, yan.
hybrid, ibig sabihin hindi mo kailangan i-charge to.
Hindi mo kailangan i-charge.
Oo.
Tapos, ito tayo ha. Sa settings natin sa car, uh, settings. Okay, pwede pa siyang mag-off-road.
Sabagay.
Tumataas siya.
What?
Yeah.
Talaga? <laughs> Yung suspension niya?
Yeah. Ito na. So, yung sa driver, anong height mo?
five six.
Seat, seat positioning. five six ka?
Ayan, oh, five six, five six.
Ah, sige.
Ilan ba yun?
Inches.
Inches, oo.
five, five ten, five seven, five seven, five six.
five six. Yan.
Yan.
Okay.
Tapos, start. Yan daw ang komportableng seating position.
Oh, talaga, gumalaw mga dre, no? Bumaba siya, tapos umatras.
Mm.
Di. Kasi sabi nila masyado akong malapit pag nagda-drive eh.
Tama ba?
Nakaganon daw ako. Pero, okay.
So, ibig sabihin, oh, ganyan talaga.
Isang dangkal.
Kung gusto mo naman, i-move mo tong manibela mo, pwede siyang uma-
Oo.
Oo.
umarap dyan.
Itutulak mo siyang pag ganun, okay? Ba- nabababa taas.
Uh, merong ano dyan, button dyan. Nabababa taas. Ayan.
To?
Mm.
Mm.
Wow. Oo nga, no?
Yan. Para hindi ka gumaganon.
Hydraulic na rin, no?
Kasi lalapit na yung manibela sa'yo.
Ah, okay. Wow. Oo nga, no?
Oh, yung mirror mo, okay lang.
Ah.
An- ay,
<laughs> Baka hindi nagre-record.
kaya nga eh, no?
Okay, go.
Okay.
Okay, March.
Start positioning. Okay.
Okay, nakaposisyon na.
Yan daw ang safe na position para sa'yo.
Ah, okay.
Yung ano mo, yung salamin mo.
Okay lang, oo.
Okay lang? Eh, dito.
Okay naman. Hindi.
Adi, ayos mo.
Ah, okay. Baka may pipindutin din ako, yung mga ano ko eh.
Hindi, wala.
Okay.
Gusto mo ng sunroof, i-swipe mo lang dyan. Magaan lang ha, pa-swipe.
Talaga?
Swipe.
Walas na.
Wow. Talaga lang.
Ba, ang haba ah.
Oh.
Mhm.
Ang haba.
Ah, ah, hanggang sa likod dyan.
Oo nga, no? Panoramic.
Okay.
Diba? Oh, let's go.
Oo nga, no?
Mag-seatbelt ka na. Oh, mag-seatbelt na tayo.
Sige nga, pa, pa-drive nga konti. Saan ba tayo pupunta?
Kailangan mo mag... Hindi mo, ikot mo lang dyan. Bahala ka na. Saan ba kayo nakapark?
Yan, oh.
<laughs> Dito.
O di, ikot tayo.
Oo. Mm.
Saan ka ba umuwi? Hatid na kita.
Eh, paano ka uwi?
Yat.
Drive. Okay, yung drive niya, pag ganito.
Oo. Signal ka naman. Hmm.
Naalala ko yung ano namin, ano ba tawag dito?
Okay ba?
Oo nga, tahimik, no?
Tahimik siya.
Oo siya. Pa.
Bago, Marjorie, kinakabahan ako sa ginagawa.
Diba? Okay na tayo. Teram.
Mm. Yan.
Lalapit ko sa'yo. Kita legs mo ha.
Ah, sige.
Yan.
Oo, kinakabahan ako mga dre, no?
Ah, see.
Pwede ba ako kumaliwa doon? Sa kanto?
I think so. Pwede dyan.
Oo, pambihira oh. Pero kinakabahan ako mga Andre ah.
Kinakabahan ka talaga, kuya?
Oo.
Kasi hindi sa kanya.
<laughs> Kasi hindi sa akin eh. Kung sa akin to, pambihira oh.
Ay, oo.
Pero parang silent siya, no?
Oo, ano to eh. Hybrid, no?
Bakit ba yung iba bang kotse maingay ba?
Hindi.
Oh, ayan, katulad nun, di ba? Brrrr, yung ganon.
Ah, oo. Mm.
Pambihira. Kumusta ang experience dito, Marjorie?
Ganda naman. Hey Mercedes, what's the weather today?
Ah, ganun pa.
Today it will be mostly clear in Montreal with temperatures between seventeen and twenty-eight degrees.
Ganda ng boses niya, ah.
Uh, twenty-eight degrees daw.
Oo nga, Marge, no? Pambihira, oh.
Hey Mercedes, is it gonna rain today?
How can I help?
Is it going to rain today?
It is very unlikely that it will rain in Montreal today. Temperatures will be between seventeen and twenty-nine degrees with moderate southwesterly winds.
Pangarap mo ba itong sasakyan na to, Marge?
Hindi naman. Pangarap ibenta sa akin nung <laughs> sales ano.
Ano lang?
Hindi. Hindi naman. I wouldn't have, ano.
Oo.
Hindi ko, ay, ah, pangarap, pangarap.
Clean. Oo.
Pangarap ko lang dati magkasasakyan eh.
Oo.
Para ano, kasi hindi ako sa, ano, sa commute.
Okay.
I don't feel safe commuting. I don't, ma, maano rin ako sa, ano, so, yun ang inuna ko talaga sa Canada.
Sasakyan talaga.
Nag-aral ako mag-drive.
Ah, okay. Kala ko sa...
Pero gusto mo ba dito sa Montreal?
I love it. This is home.
Yeah, di ba?
Eh, nakarating ka sa iba't ibang
Mm.
We're proud to be in
probinsya, Marge, di ba?
Oo. Bakit?
Montreal, di ba?
So, I mean, hindi mo ba na-consider na parang gusto ko tumira rito, parang ganun.
Hindi.
No?
Ah, talaga?
Mm. Hindi.
We just drive and then we come back in uh, few minutes, okay?
Kasi, ano,
Ano?
Yeah, with the Tita Marjorie.
hindi ko naisip. Dahil lang, may kausap eh. Cut mo na lang.
We're gonna come back.
Ay, okay. Ay, nahanap kayo ni Quincy?
Oh, okay, bye.
Oo. Oo nga, no? Sarap i-drive, oh. Pambihira.
Hindi ko naisip na mag-move sa other province.
Yeah. Dahil?
Even, even when nagkakaroon ako ng problem with my immigration here.
Mm-hmm.
Aha.
Kasi I could have applied for immigration super easily sa ibang province eh, at the time.
Oo. Pero?
Pero, andito yung, parang andito yung life for me. Kasi nakapunta na ako sa iba't ibang province nga, right?
Yeah.
Ang hindi ko na lang napuntahan yung New Brunswick, tsaka P E I, ah, yung territories, yung mga yun.
Mhm. New Brunswick na lang.
Pero napunta ko na iba. Ano, iba, magkakalayo, tapos yung vibe, iba, iba, iba yung feel.
Yeah, iba yung feel mo, di ba?
Oo.
Magkakalayo, tapos parang ang lungkot, parang, kasi pero, pero nung time kasi na yun, wala pang masyadong Pilipino, di ba ate?
Aha.
Yeah, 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 yeah.
Tsaka wala pang masyadong, ano. So, mm, eh ngayon, marami.
Eh ngayon, marami ng Pilipino. Mas ayaw mo na lumipat.
Eh, eh, ano, basta doon lang ako sa malayo, sa mga hindi masyadong maano, ma- maingay, ganyan.
Oo. Yeah, wala kang problema yung sa ganun.
Walang problema.
Kaso mas ano, at saka kung hindi ka man mag magsasakyan, accessible lahat, di ba?
Correct.
Na-break in mo na ba to, Marge?
Accessible.
Naibiyahe mo na ba to ng malayo?
Oo. Oo.
Saan?
Sa ah, ibang province.
Really?
Ah, hindi ako yung nag-drive.
Ah, okay.
Pina, pinadrive ko sa ano ko, sa mga kaibigan ko.
Wow.
Kasi wala akong time mag-drive. <laughs> Break in nga yung, yung bago natin mas ganun.
Eh, kaya nga pinadrive mo talaga? Ah, stick.
Mm. Pero, pero syempre, hindi naman yung basta-basta kaibigan lang.
Hindi ka ba ganun kaano sa sasakyan? Yung parang, anak ko, hindi ko papahiram to kasi mahal ang hulog ko rito. Parang ganun, Marge.
Eh, pag hindi mo pinahiram, parang hindi. Ako sa akin kasi, hindi naman basta-basta kung sino lang papahiramin mo, di
Nandun ka naman, di ba?
Oo.
ba? Kailangan pipiliin mo rin.
Oo.
Gaya ni Rice Velasquez. Eh, mga yan, naka-broadcast tayo ngayon. Sino ba naman ang hindi mag-iingat, di ba? Tapos i-YouTube mo pa. Pag na-YouTube tayo, tapos naigasgasan mo to, edi syempre nakakahiya naman sa followers mo. Kaya ganun, ganun lang ako. Hindi lang, hindi yung basta-basta like, hey random, hey, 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 porket kaibigan ko, hey, halika mag-drive tayo.
Yung pala yun.
Hindi naman ganun.
Andito yung sasakyan namin, Marge. Pambihira, oh.
Mm. So ngayon na, salamat sa ano, sa ating test drive.
Nakakahiya naman sa'yo, oh. Ito yung sasakyan namin. Oo, thank you, ha. Pambihira, oh. Hayaan mo, sabi ko nga, ayoko i-drive, mga Dre, kasi baka sumakit yung ulo ko, magpalit ako ng sasakyan.
Pero ano, magpapalit na yan. Pag ano, mga, mga ano, malambot ba?
Grabe, ah, ang lambot ng steering mo, ah. Yeah.
Oo. Tapos, ano pang, ano pang nagustuhan mo?
Magpapalit ng sa- Hindi, alam mo, gusto ko, gusto ko sa bagong sasakyan yung ganito. Yung flat.
Flat.
Oo.
Tapos, sophistic. Ang laki ng ano niya, mga Dre. Meron siyang T V rito.
Mm-mm.
<laughs> Diba?
Diba?
Tapos, ang, eto, eto, gusto ko rin to. Etong patungan dito ng kamay.
You going home?
Dito.
Paano ba isara yan?
Yan.
Tutulak lang pala.
Oo.
Ah, because we're here already in the park.
Yan, di ba? Yung copy, ano mo, copy holder. Eh,
Hmm.
Yeah, in the parking.
dito na bubuksan to, Marge?
Ito.
Yeah.
Wala step, di ba?
Mm. Tapos yung sunroof niya.
Yeah.
Tapos ito, yan,
Okay, so you
Oh, may S O S
ah,
just gonna
pa.
may S O S tapos ano, nine one one. So kahit na walang signal, pwede kang tumawag.
Oo. Talaga? May nakaano siya satellite?
Yes.
Wow.
Ganyan.
Di ba, mga Dre?
Tapos ang sunroof niya, oh, di ba?
Panoramic, di ba?
Kitang-kita. Di ba ang ganda mag-vlog pag Hello po.
Deserving ka naman eh, di ba? Sa sipag mo.
Hello po sa mga followers ni Kuya Rice Velasquez at ang kanyang magbutihing may bahay, si Ate Jocelyn.
Konti na lang, mga Dre, ha?
Ayan, konti na, konti na lang bibilhin natin ng ano.
Silver button, ha? <laughs>
Pag ako nagka one hundred K,
Pa, pa, ano ba emergency parking dito, Marjorie?
ha?
Eh, park yung ano niya.
Ito lang, pindutin mo lang dito. Ay, oo.
Ito lang.
Ayaw mong, ano kasi wala, walang space, no?
Park.
Try sana nating ipapa-parking ko sa'yo ng ano eh, yung automatic siya magpa-park eh.
Oh? Mag-isa?
Kaso walang ano eh, walang space. Gusto mo ba? Wag na, baka doon pa tayo maano.
<laughs> Madali. Nako, Marjorie, thank you, ah.
Mada. Thank you.
Ayun, oh.
Bye.
Pambihira. Thank you, thank you, no.
Bye. Welcome to Montreal. Thank you, Kuya Rice.
Nakakapag-drive pa tayo ng ano, no? Ng dream car natin, no?
Mm.
Oo.
Thank you, Marge.
Thanks.
Okay. Up.
Paano to hindi naka-ano?
Bahala ka, hindi ka makakababa.
Ayaw ba maka-unlock?
Ayaw. Ay.
Ganda na sasakyan, mga dre, di ba? Pera lang ang wala eh.
Ah, okay.
Pera lang ang wala. Thank you, Marge. Thank you.
Bye.
Bye. Thank you.
Take care. Sige, ingat. Bili ka na.
Ano na lang.
<laughs>
Yeah.
Bili ka na. <laughs> Bili ka na. Ano yung candy? <laughs>
Yeah.
Deserve mo yan. Di ba? Oo, deserve mo yan. Yan.
Bye.
Ingat! Yan. Back to reality. <laughs>
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask.